Sa muling pagbabalik ni Meme Vice, napansin agad niya ang pagbisita ni Paulo Avelino sa studio. Asar na naman tuloy ang ating Chinita girl. Ang ganda ng welcome back ni Meme Vice. Napaka-hyper. Si Kim Chiu tuloy ang unang buenas sa pangasar. Lahat ng mga nakapaligid, isa lang ang laging sinasabi, mas boto sila kay Paulo Avelino kaysa sa dating nobyo na si Xian Lim. Hanggang ngayon kasi ay maraming bashers ang pilit na sinisira ang KimPau. Laging ibinababa si Kim Chiu. Ayaw nila rito para kay Paulo Avelino. Ngunit, kahit anong gawin, mananatili ang mahigpit na samahan ng KimPau. Kung alam lang nila kung gaano kabuti ang puso ni Kim Chiu, mapapamahal rin yan. Ito nga ang ilang papuri sa aktres. Since Pinoy Big Brother, hinangaan na namin siya. Ang pagiging kalog at matinis na boses ang nagpapatawa sa amin. Matagal na kami sa abroad, pero si Kim Chiu lang ang nagustuhan namin. Napakatotoong tao. Maraming man ang nagsasabi na uuwi siya. Ngunit kung susubaybayan ninyo ang kanyang buhay o buhay artista, hahanga kayo sa pagiging strong niya at mapagmahal sa pamilya. Ganito ang masarap na maging asawa. Napakalawak ng pangarap para sa kanyang magiging kasama sa buhay. Baka talaga, Kim Chiu, mabuhay ka.